Pasig berbra ni. So good morning! Taas yung ano natin ngayon. <laughs> Energy. Good morning, madlang people. At ulam for today is, kita natin. Yan. <laughs>
Nilagang munggo.
Munggos, patay tani. Lami kaayo. Wa pag bulad po ta to.
Nang bulinaw.
Ang amuang lution kay gasol. Kay wala na ninda diyan.
Bunga asa.
<laughs> Sirado na. <laughs> Wala na sila. Umalis na sila. At may mais. Yan o, lagyan namin ng mais kasi dala po nila Sir Paul to. Nakita namin na mayroon pa pala doon. Kaya, kuan kini ba ning dugo kog langaw ni? Ning langaw dito eh. Yan. Lami kay may sudaan ron. Lami na lang. <laughs> Work na pod. Ayan yung mga sagbot. Yan, at ang mga damo ay ano na oh. Ayan oh, kita nyo. Ano yan na isprehan ng pangpatay para manglinis na po dito. Linis na ang kapaligiran ng PB Team Farm. <laughs> Ayan, pero yung hindi pa namamatay, i-review pa yan. Reviewhan pa yan ni Uncle yung nag-spray. Ayan. Yung tingnan nyo yung mga damo. Yan, nangalaos na kung sa Bisaya pa. Oh. Ganyan talaga yan pag natamaan na ng mga tamaan ng spray na. At yung dito parang hindi ito buhay na buhay, hindi ito natamaan. Yan yung ulitin yan ni Uncle pag hindi namatay. Mga ilang days niyan, mga kababayan, malaya na na or tuluyan ng mamatay. Ano, may mga dami pang mga baknit or yung sampinit, yung may mga tinik.
So, update tayo. At dito na side, sana matapos to ngayon sa pagpalitada. Yan, siguro matapos to ngayon kasi yung mga kasamahan natin ay mabilis talaga, talaga silang tumarbaho mga kababayan, hindi nag-ano ba, hindi tumitingin ng oras. Yan po yung kahit nagbumayad tayo ng mahal ay okay lang kasi yung trabaho nila ay talagang paspasan talaga. Hindi na tumitingin sa oras. Patuloy lang sa paggawa. Kaya maliit na lang po dito. Ayan, ito nagka bitak-bitak pero ano pa yan, hindi pa yan tapos. At papatungan pa yan ulit kasi yan ang tansi, oh. Napakalayo pa, oh. Yan. Kasi yung halo na maliit na lang tapos hapon na. At dito na lang nilagay. Andito. Itong side. Sana matapos to. At yung tiles ni Bitoy, hindi man siguro matapos to niya ngayon, pero kunti lang siguro yung matitira or baka matapos niya kasi si Bitoy din, grabe din gumawa. Walang pahinga-pahinga. Kaya sulit yung bawat sweldo natin sa kanila mga kababayan. Yan po yung ano nyo. Ilang patong na lang po ito dito. Tatlong patong na lang po ito. Tapos na. At lilipat naman siya dito sa bandang gilid na ito. Ayan. Pagkatapos nilang magpalitada ni Uncle doon, pasunod natin tong flooring. Tapos skim coat. Ayan. Yan po yung gagawin dito. Yan mga kababayan, tapos nating kumain ng agahan at trabaho na naman. Ayan, dito po ako at mag-isa lang po ako ngayon dito kasi sila lahat doon sa baba at sila Bunjong ay dito na naman. Dito ko inasign sa pagkikisami sa labas. Diyan sila para makisami na yan dyan ngayon para matapos lipat na natin yung damba. So yan lang po mga kababayan. At gagawa na tayo. At manood lang po kayo sa video nito.
Sa piling mo ay mayroong buhay. Sa piling mo ay di ako nag-iisa. Ang langit ay abot kamay.
Yun na itong vlog sir.
Okay, followers. Agi.
Ulit ako. Wala na mi diri ba?
Kay mga bisita.
Ano man?
Ay, kanta.
Tumba na halublaka bin. Yan, natumba na niyo. Yung istrita. Naunon gamay.
Oh. Pila na?
Kanan tulo. Ah, sobra ra pod. Ah.
Sobra ra, ana ana.
Tangan pa nagmanhole, boss.
Oh, butang ang lubot, ikuan ang lubot, i abante ang lubot si mo paingon. Na.
Isang kalo sa play para di mo luhag. Muhag mo ni.
Ikaw tig align shot. Boss Bitoy!
Oh, piya man ni popcorn.
Mana?
Mana lagi na to iga.
Dalawang patong na lang. Ang sa rito nga LDDC day.
Ito heavy duty. Ano to?
Mundo.
Mundo.
Skim coat na to.
Dili ba? Ito mundo eh.
Unsa rin yung
Mundo sa brand.
Pasig berbra ni.
Kung green sa
Mo ni?
Shout out mga idol, unsa ni?
Wa may bra ni, Wibs, Weaver. Bangga yun. Magandang tanghali mga kababayan at yan na, nakapagsimula na pong magkabit ng PVC panel dyan sa may kisame sa labas. Ayan o. So, ito yung kulay. At dito sa baba, silipin natin yung nangyayari dito. Septic tank, ayan, napaila na kasi pumasok na si Melvin. Ayan. Ang lalim. Kalalim po nito mga kababayan at napaka tagal po ito mapuno. So yung mga kasama natin dito, ah, grabe. Kain ng kain! Kahit walang sudin! Ah, yawag sudan eh. Grabe.
Abot na sudan ba?
Mga kasama natin. Pila lang kasako simento? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28. Kaigo pa ka na adre sa kuan?
Flooring.
Flooring? Tiles pa. Gamay na ng plastirana noon. Palihog niya kung tiltil ani migo ha. Kalingawi migo. Kani oh.
Yan, kuhaon eh. Kay pangit kay ilang taon.
Asan to?
Daw, tingnan natin yung tirada ni Boss Mitoy dito.
Huwag mong anuhan ha dyan.
Ah! Lapit na matapos mga kababayan yung sa CR, pagta-tiles.
Sa wall.
Kasunod dito is flooring na para makabit na yung ano,
Kabit na yung hiwagang bowl.
hiwagang bowl. Ayan. Yung ito pala yung diskarte niya mga kababayan, no? Naglalagay po siya talaga ng tansi na nakahulog. Ayan. Para tuwid po yung ano natin. Check natin kung may ano ba. May ampaw. Ayan. Ayan. Tigas. Walang pahid ng ano. Parang may ampaw, wala. So, ayan. So, yung pag malapit na po siya matapos dito. Dito na lang. Yung kailangan tapusin.
Yan, ay kwan bro. Ay, di na nang ni.
Litson? Daw. Ah, grabe lami gyud.
Kain tayo mga tanghalian mga
Kain kahit walang one to din. <laughs> Eh, malapit na po talaga dito mga kababayan. Malapit na po tayo sa katotohanan. Kunti na lang yung pagpapalitadahan. Pagkatapos itong mga kantuhan ng bintana. Ayan. Ayan mga kababayan, magandang hapon na po sa inyong lahat dyan. At sisilipin natin yung ginawa nilang pagkikisami dito sa labas. Ayan, malapit na itong matapos. Ayan na po siya mga kababayan. Oh, medyo madilim. Ayan. Kulay orange. <coughs>
Dito.
Ayan, pero wood design pa din.
Point lang.
Ayan, oh.
Meron ka point. Mas bago.
So, malapit na silang makarating doon sa may dulo. At bukas naman, dito naman yung titirahin nila. Dito na side, para maalis na po yung mga damba na patungan. Kasi itong mga patungan na ito ay gagamitin pa natin to dito sa likod. At si Master, oh, dito.
Bintayan ko ba baka
Pinantayan niya yung ano.
mahulog ba saluhin ko.
Engineer. <laughs>
<laughs>
Ayan, oh, malapit na po. Malapit na po nilang matapos. At dito sa labas, tingnan din natin yung palitada dito sa likod.
Hulog sa duyan.
Panahon ngayon, bawal na magduyan.
So ayan, kunti na lang po yung hindi natapos.
Kunti na lang dito na lang na side. Yan, yung hindi na. At doon, tapos na din nakantuhan yung bintana ng CR. At ako, tapos po ako nag-double wall doon sa taas mga kababayan, sa isang kwartong malaki. Natapos ko nang na double wall. At dito si Melvin ay nagpapalitada na din. Ayan. Napalitadahan na po itong septic tank. Ano? At may ano pa? Ano to? Tubig o Royal?
Tubig na ako tayo, bahok ay tubig dire.
Ayan. At si Boss Bitoy naman. Nandito.
Boss Bitoy na dito ko.
Si Bitoy, Daily Mix Vlog. Uy! Malapit nang matapos niya yung pagtatile sa flooring. Diyan po yung kulay ng tiles ng flooring ng CR mga kababayan. Ayan o. Grabe, ang linis pagkagawa. Iba talaga pag si Boss Bitoy ang gumawa.
Walang kaba-kaba ng mga kaba idol.
Walang katulad. Ayan o.
Bakit ang galing niya?
<laughs> Ayan. At may design pala itong tiles na ito sa gitna. Yung mga bato. Pwede na itong tamakan?
Eh, sorry, buwa.
<laughs>
Hindi pa pwede mga idol ha.
Hindi ba pwede?
Relax muna kayo.
Ayan.
Bukas na.
At
Kasundo gid siya sa mga tirada China ba?
paano India ni? <laughs>
Kuha yung mga tirada.
Iya, na kay nalibang ha.
Gikuha na niyang India-India tirada yun.
Kuha yung mga tirada sa mga China. Tara man eh, ko na daw.
Buhok ng isa ay kuwan isa di kakating.
Sipyat ni kasi isa.
Sobra.
Uy!
Ha?
Nasilipyat!
Sa sobrang galing na simyat na.
Ay, gokoy! Nasilipyat na! At okay lang po yan kasi may ano man yan.
Ganyan talaga. Pag
Walang problema yan, walang problema yan kay singat-singat.
May isang ano man yan, allowance.
Ay, isa di pa napamay tayo sa Dili ba?
ha?
Napamay tayo sa bubong.
Nyo, mo ang tubong.
Kira na dia. Idasok dia. Oh, kira no.
May kaunting ano.
Dito na. Let's see.
So yan mga idol. May kuhan dito, magdimo sa saging dito.
Ha? Kaya po.
Ani?
Sukat, sukat, sukat. Ay, Stephen, ikaw na ba ay.
Kuya gining taga India niya atis mo.
Kuha gyud tirada sa India ba no?
Kuha gid niya taga India wanay turingay ba? <laughs>
Direct na ba?
Ano nga kayo?
Direct na.
Ano nga?